So, hello guys! Good morning, good morning, good morning! Ngayon maghihiwa tayo ng papaya. Itong papaya ay maganda sa katawan, kaya kumain kayo ng papaya. Kita ninyo yan, green pa yung pinakapunga. Ano ba yung tawag sa punga sa Tagalog? Ito oh.
Tampok.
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 So meaning guys, fresh na fresh pa siya. Gustong gusto na ng anak ko kainin to guys. Wow.
Titigil mo, ma.
Ito ay paborito ng aking bunsoy.
Ma, ma, titigil.
Aking bunsoy na si Jade Hendricks.
Ma, titigil mo. Naway ako.
Ay, inaway ka. Kawawa naman yung baby ko. Kakain tayo papaya para hindi na ikaw malungkot.
Eh, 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 Yummy.
Wow, yummy. Yummy ba to, baby?
Eh, yan. Eh, eh.
Sarap nito, guys.
Di ba araw?
Magmukbang tayo ng papaya.
Mukbang.
Mukbang ng papaya.
Kaya na.
Tapos yung buto, guys, ikakalat natin sa bundok para mas dumami lalo yung papaya sa tag-ulan, tutubo to. Madali lang tumubo ang papaya, guys. Itapon-tapon mo lang yung buto. Pag tag-ulan, tutubo na yan. Kuha akong kutsara. Wait.
Wait.
Sabi mo, wait, guys.
Wait, guys. Huwag huwag kukuha. Huwag kukuha. Na.
Hmm.
Ayaw niyang bigyan si lolo niya.
Bakit?
So, ito, guys, oh. Talagang ang ganda ng color niya, guys. Gusto mo, Dudrex, to? Hindi ko na binalatan. Ba't ayaw mong bigyan si lolo? Gusto mo sa'yo lahat? Kaya mo ba ubusin to?
Kaya.
Kaya mo? Actually, guys, talaga, may, sa lahat ng prutas, papaya talaga yung gusto niya. Mm.
Oh, tama na mo.
Thank you ka pala.
Thank you.
Hi mo muna sila lahat.
Hello.
Sabihin mo, kaya, ay, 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 mo sila kain papaya.
Kain papaya.
Masarap ba? Sabihin mo masarap. Matamis.
Matamis, masarap.
Wow, matamis. Masarap. Favorite mo ba ang papaya, baby? Si Lola Ebeng, alukin mo.
Kain!
Kain, Lola Ebeng.
Sa'yo na lang para lumaki ka agad.
Mm.
Ha? Ubusin mo yan, ha?
Opo ka mo.
O, ayos ah.
Ito guys. Itong anak ko, lahat ng dumadaan, inaalok niya ng kain. Basta pag kumakain kami tapos may dadaan, papakainin niya yan kasi yung bahay namin guys, harap mismo na daanan. Open kasi itong bahay namin guys, open lang siya. Wala pa tayong datong pampagawa. Sana bigyan tayo ni Daddy Meta ng pampagawa. <laughs> Bigyan tayo ni Daddy Meta pampagawa.
Lalaki yun, ma? Ma? Lalaki yun si Beta?
Hmm. Lalaki yun. Kaya nga daddy, lalaki. Sana mapansin tayo ni Daddy Meta. Bigyan tayong pampagawa ng bahay. Sasahuran na tayo.
Bakit mo nabibigay ba yun si Beta?
Alam nyo ba guys na ang buto ng papaya is pamurga. Pwede rin ihalo tong papaya sa, ma sa gatas. I-blender mo, tapos ihalo mo sa gatas. Maraming sakit na dala ang buto ng papaya.
Ay, may sakit.
Ang dahon ng papaya guys is sa ibang bansa ginugulay. Di, pwede rin siyang gawing gamot. Halimbawa na dinggi ka, dahon ng papaya katasin mo. Promise, gagaling ka.
No, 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 no.
Magaling ang papaya. Ang tapon lang sa papaya ay yung